Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ang topic naman natin ngayon sa video na to ay kung may age limit nga ba sa barko. Kasi kadalasan mga kabuhay barko is do sa mga nakaraang kong video, marami nagtatanong sa akin kung may age limit nga ba sa barko. Kasi kadalasan mga kabuhay barko ngayon is talagang matindi ngayon sa age limit kapag ka ikaw ay isang seaman, lalong lalo na kapag ikaw ay medyo may edad na mga kabuhay barko. Kasi yung age limit ngayon mga kabuhay barko ay nakadepende sa isang rank or isang crew sa barko. So bago ko umpisa ng video na to mga kabuhay barko, ay kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So bago ko umpisa ng video na to mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride.
Mga marino,
Halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So ito guys, balik tayo sa ating topic ngayon kung may age limit nga ba sa barko. So kadalasan kasi mga kabuhay barko ngayon is bawat shipping company ay bago nila i-hire yung isang aplikante is tinatanong muna nila kung anong edad na nga ba ang isang aplikante. So kadalasan kasi mga kabuhay barko, kaya tinatanong ngayon ng mga isang shipping company ang edad bago nila i-hire ang isang crew, isang aplikante is para walang maging problema sa medical. Kasi kadalasan kasi mga kabuhay barko is medical talaga yung nagiging problema ng isang seafarers ngayon. So sasagutin ko mga kabuhay barko kung may age limit nga ba sa barko. Well mga kabuhay barko, ang age limit sa barko ay nakadepende yan sa isang ranggo o sa isang aplikante o sa bawat rank. Kasi mga kabuhay barko, kung for example, kung ikaw ay messman at bago ka pa lamang nag-a-apply, then ang edad mo na is mga 35 years old ka na. So kumbaga parang yung isang shipping company is medyo mag-iisip na dyan na ikaw ay i-hire kasi unang-una medyo may edad ka na. So kadalasan kasi ngayon mga kabuhay barko, ang ginagawa nilang messman ngayon is medyo mga bata pa. So kung for example, kung ikaw naman ay malakas ang backer mo at wala ka pang experience, so siguro 100% na tatanggapin ka talaga ng isang shipping company, lalong-lalo na kapag ang iyong backer ay isang chief engineer o isang kapitan, is walang dahilan ng isang shipping company na hindi ka tanggapin. Kasi normally kasi mga kabuhay barko sa mga shipping company ngayon is uso yung backer system o yung palakasan system mga kabuhay barko. Pero maniwala ka sa hindi, kung wala kang backer and then ang edad mo is 35 years old, then ang ina-applyan mo is messman, hindi ako sure mga kabuhay barko na matatanggap ka sa isang shipping company kasi Unang-una, para mag-aalanganin ng isang shipping company. Sa edad talaga kasi ngayon mga kabuhay barko, nagkakatalo ang pag-apply sa isang seaman. Pero mga kabuhay barko, once na makapasok ka na sa isang shipping company, and then tuloy-tuloy na kasi yan mga kabuhay barko eh. So once na makapasok ka kasi sa isang shipping company mga kabuhay barko, hanggang sa magretiro ka na, hanggang sa umayaw ka na is wala namang age limit. Kumbaga mga kabuhay barko, sa video na to ay sasabihin ko lang sa inyo yung mga posible na hindi tanggapin kasi mga kabuhay barko, mahirap din namang sige ka apply ng apply sa mga shipping company and then yung pala wala kang idea na may mga shipping company kasi mga kabuhay barko na hindi nagsasabi ng age limit sa bawat rank. So katulad ng engine cadet mga kabuhay barko, I think sa ngayon na yung last na nakasama ko na engine cadet is ang edad niya is 32 years old. So wala siyang backer mga kabuhay barko, hindi nag-apply siya sa isang shipping company. Ang sabi ng isang shipping company sa kanya, yung na-apply niya is overage na siya sa pagiging isang engine cadet mga kabuhay barko. It means mga kabuhay barko, may age limit ang pag-a-apply ng isang seafarer kasi nakadepende talaga yan mga kabuhay barko sa rank na iyong apply yan eh. Pero kung kasi kadalasan kasi ngayon mga kabuhay barko is kailangan stable ka na ngayon sa isang shipping company kasi napakahirap ngayon mga kabuhay barko, lalong-lalo ngayon sa panahon ngayon, napakarami ng seaman na mas bata pa. So yung iba nga ngayon mga kabuhay barko, may nakasama ko na 27 years old is second engineer na. So iba kasi ngayon mga kabuhay barko yung pagbabarko. So kumbaga mga kabuhay barko, ang pagbabarko ay hindi pang habang buhay talaga. So ang pagbabarko kasi talaga mga kabuhay barko is ikaw ay habang malakas pa at habang ikaw ay pumapasa sa medical is okay yan, tuloy-tuloy yan sakay mo. Pero ito guys, so ikukwento ko lang sa inyo yung nakaraan kong barko kasi may nakasama akong isang chief cook pero ang edad niya is 67 years old mga kabuhay barko, pero tuloy-tuloy pa rin yung sakay niya. Pero ang wala naman siya nagiging problema sa medical, kumbaga tuloy-tuloy pa rin yung sa kanya, wala naman siyang nagiging problema. So yun ang advantage ng walang nagiging problema mga kabuhay barko sa medical ng isang seaman. Hanggat nakakapasa ka kasi mga kabuhay barko sa medical mo, pasasakayin at pasasakayin ka pa rin ng isang shipping company. Pero once talaga na sumabit ka, I'm sure ako mga kabuhay barko is hindi ka na pasasakayin ng isang shipping company. Kumbaga magdadalawang isip na mga kabuhay barko ang isang shipping company na pasakayin ka pa kasi lalo-lalo na kapag ikaw ay may edad na. Pero wala naman mga kabuhay barkong age limit talaga ang pagbabarko. Pero itong sinasabi ko is yung once na sumabit ka talaga sa medical, is nagkaroon ka na ng problema, hindi ka na pasasampahin ng isang shipping company. So yung guys, basta ang age limit sa barko is nakadepende sa iyong rank. So for example mga kabuhay barko, may nag-apply na isang welder sa barko. So Ang edad na niya is 45 years old na. Pero tatanggapin pa yan mga kabuhay barko ng isang shipping company once na maraming experience ang isang welder sa barko. So for example naman mga kabuhay barko, kung ikaw naman ay isang wiper, din ang edad mo na ay 40 years old. So kahit may backer ka siguro, hindi ako sure mga kabuhay barko kasi minsan kasi talaga nakadepende sa palakasan sa isang shipping company. Pero kung wala kang backer mga kabuhay barko, hindi nang ina-applyan mo isang engine cadet. I'm sure ako mga kabuhay barko, hindi ka na tatanggapin ng isang shipping company kasi sobrang may edad ka na, sa edad mo na 40 years old talaga is hindi ka na talaga tatanggapin or hindi ka na i-hire ng isang shipping company. Pero kung ang edad mo naman is 20 to 30 years old is tatanggapin ka pa ng isang shipping company mga kabuhay barko. And then lalong-lalo na kapag malakas ang iyong backer, I'm sure ako tatanggapin ka talaga 100% mga kabuhay barko. So minsan may nakikita ko mga kabuhay barko na nagpo-post sa social media or sa Facebook page nila is nangangailangan sila ng oiler. So pagtingin ko mga kabuhay barko is may nakalagay doon na edad na. So kumbaga ang nakalagay doon is maximum 45 years old yung oiler. So pag tumaas pa doon sa 45 mga kabuhay barko is hindi na nila tatanggapin sa kanilang shipping company. It means mga kabuhay barko is kailangan pa rin ang age limit sa bawat rank. Pero once naman makapasok ka talaga sa kanilang shipping company is wala ka nang magiging problema hanggang sa magretiro ka na mga kabuhay barko. Pero may mga principal ngayon mga kabuhay barko, lalong-lalo na sa mga Japanese owner o yung sa mga Japanese principal. Kapag isa kang ratings, for example, AB, OS, oiler, wiper, kapag ikaw ay 45 years old, medyo mahirapan ka na rin makasakay mga kabuhay barko kasi mataas talaga ang standard ngayon ng mga Japanese owner sa edad ng isang seafarer kasi napakarami talaga mga kabuhay barko na mga bata pa ngayon na mga seaman. So hindi na uso ngayon mga kabuhay barko yung patandaan sa barko. Ang uso na ngayon is yung pabataan na talaga mga kabuhay barko, lalong-lalo na yung mga opisyal ngayon. So napakaraming mga bata pa lamang is official na, pero magkakatalo na lang yan mga kabuhay barko sa experience. Pero yung iba naman mga kabuhay barko, yung mga tumagal na talaga sa isang shipping company. So kadalasan naman mga kabuhay barko, kapag tumagal ka na sa isang shipping company is hanggat pumapasa ka sa medical is pasasakay na at pasasakayin ka pa rin nila. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana nagkaroon kayo ng idea kung may age limit nga ba sa barko. Kung nagustuhan mo ang video na to mga kabuhay barko ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos pa ang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.